Hello everyone! And for today's vlog
ay naisipan namin ng mga anak ko na pupunta muna kami ng SM.
Dahil nga medyo matagal-tagal na kaming hindi nakakapunta doon at nag-aya sila sa akin na maglaro daw muna sila doon habang wala pa daw silang klase.
At yun nga, habang bata pa sila ay susulitin na po natin dahil pag lumaki na po sila ay mga kaibigan na po nila ang lagi nilang kasama.
Sabi nga sa akin ng mga anak ko, bakit daw lahat ng ginagawa ko ay binibidyohan ko? At ang sabi ko naman, kasi anak, naghahanap buhay si mama para sa inyo at para sa atin.
Kasi
ito, bilang isang full-time mom, ay ito lang po ang naisip kong gawin para makatulong sa aming pamilya at sa asawa ko. At may tindahan po ako, pero hindi naman po kalakihan ang benta ko.
Siguro mas okay na rin to kaysa makipagmarites sa labas.
Nakakatulong na ako sa pamilya ko. Wala pa akong kaaway sa labas.
At fast forward na tayo everyone, andito na po kami sa SM.
At ito na nga po, tuwang-tuwa ang mga bulinggit, naghahanap sila ng malalaruan daw nila.
At kung Napapansin niyo po, wala ako sa video dahil ako po taga-video nila. O,
At ngayon ko lang po naalala na ang tagal-tagal na pala namin hindi nakakapunta ng Iba nga ang saya nating mga nanay pag nakikita natin ang mga anak natin na masaya.
SM. At malaki Na rin pala ang pinagkaiba ngayon ng SM.
Dahil mas lalong lumawak ang SM ngayon.
Mas maraming pasyalan at mas maraming kainan.
At dahil minsan nga lang kaming gumala ay pinagbigyan ko na sila.
Dapat nga sa dentista ang punta namin pero nag-aya muna silang gumala.
At grabe ang mga anak ko dito, tuwang-tuwa sa malaking teddy
Iba talaga ang saya pag masaya ang ating mga anak.
Sabi ko nga sa sarili ko, pag ako nagkasahod na sa aking pagbablog, ay araw-araw ko kayong ipapasyal sa mall.
Dahil habang bata pa sila, ay susulitin na po natin.
At sa tuwing nagkakaproblema po ako, ay sila po yung lakas
Makita ko lang po silang masaya, ay masaya na po ako.
At ito Nga po, mabuti na lang po at may free na palaruan sa SM.
O, di ba Po, nakatipid na kami. Instead na ipaglaro ko yung pera, ay ikain na lang po namin sa labas.
At yun nga, May nalaman naman din ako na sa SM Cubao daw, may libre daw doon na palaruan sa mga bata. At ang ganda at ang laki-laki po talaga ng pwesto nila doon. Kaya soon, sa susunod, pupuntahan namin doon ng aking mga anak.
At wag na wag po tayong manghihinayang
para sa mga anak natin. Itong mga panahon na to, kailangan natin silang sulitin dahil pag sa oras na magsilakihan na po sila, ay hindi na po tayo ang unang tatawagin nila, kundi mga barkada na po nila. At hindi na po tayo ang kasama nila sa tuwing gusto nilang kasiyahan.
Mag-comment down below lang po sa mga gustong magpa-shoutout dyan.
At Maraming maraming salamat po sa aking 1,800 followers. Thank you po sa inyo. At sana huwag kayong magsawang sumuporta sa aking vlog, sa aking Facebook page at sa aking profile. Thank you. Bye-bye.